Siya si Leonardo Ladueña o Lolo Nards kung tawagin ng kanyang mga kapitbahay. Malusog, masigla, at palakaibigan. Sa lakas ng kanyang katawan, sino nga ba ang mag-aakala na mahigit isang siglo na pala ang kanyang edad?
At 103, wala iba niya luya.
Ako, lingin lang sa ulo.
Ikaw ano ka?
Nito lamang Disyembre, nagdiwang ng kanyang ika-103 taong kaarawan si Lolo Nards. Bukod sa pagiging magsasaka, dati raw siyang Army Reserve Officer noong panahon ni Pangulong Manuel Quezon. Nabiyudo siya nitong nakaraang taong lamang. Kaya ang mga anak at apo na lang ang kanyang nakakasama sa ngayon.
Dako gid ang kalipay ko kay nakalabot si tatay sa kalawig-lawig nga kabuhi. Salamat sa Ginoo. Tapos kabay pa si tatay, mayo lang lawas siya. <laughs>
Grade 2 lang daw ang natapos ni Lolo Nards. Ganun pa man, nabigyan daw ni Lolo Nards ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Ilan raw sa mga sikreto ni Lolo sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ang regular na paglalakad. At higit sa lahat, pagbabasa ng Biblia.
Look them and told them to be quiet. Kung naga, alas 5, move na ko na iya. Bumba-bumba walking. Wala man ko gadalagan kay sila ni doktora, hindi ko magdalagan.
Bukas ang pag-iisip ni Lolo Nards na anumang oras maari na raw siyang kunin ng Panginoon. Ngunit habang nadadagdagan ang kanyang edad, mas lumalaki daw ang kanyang pananalig at pasasalamat sa Maykapal. Kagina ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.